Hello, Mi Ilongga. Mega love shoutout sa'yo, Mi Ilongga. Hmm, ano ba? Magandang gabi ba o magandang umaga o tanghali? Magandang tanghali, whatever. Magandang tanghali, Mi Ilongga. Thank you. Damo salamat sa iyo, Imo Ilongga. Thank you, thank you so much. Hi, Ma'am Angelita Akaw. Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi. Tayo matutulog na at para gumwapo uli-uli tayo. Kailangan everyday gwapo tayo. Kinakailangan everyday cool tayo. Gabi po, gabi same time tayo dito. Kami now. Oh, sa akin ay alas dos, alas tres na ng madaling araw. Miss Ilongga, eh Mana Lisa! Gandang gabi, long time no see, Mana Lisa. It's been a long, long, long time no see. Nasaan po kayo, Mana Lisa? Hindi ko na kayo nakita. Mana Lisa! Hello, good evening, good morning, and good afternoon, Sir Peter Wong. Maraming salamat. Thank you for visiting my uh, one of my, uh, I think ano ba yan, yung short video. Rose Dar, mega love shout out sa'yo. Mamaya matutulog na ako. Labas ang buli. Magkukwentuhan muna tayo saglit.
Tutulog tayong labas ang buli. Ang maututan, pangit. Giatay na buhay yan. Busy siya ko, host. Oy, maganda yan. Manalisa, busy kayo. At least, nagagawa niyo pang madalaw ako kahit papano. Thank you. R G R update, mega love shout, shout out sa'yo. I know you. Mi Ilongga, bakit tumatawa ka? Ate Hides, mega love shout out sa'yo. Pangit N T V. Sis. Miss Marlene Luega, mega love shout out. Ayan, Bisaya din yan, na Ilongga din yan, si Ma'am Marlene. Giatay, kadamong gwapa rito ah. Pangit, Mi Ilongga, Ate Hides, mega love shout out po. Mi Ilongga, Sis Rose Dar, mega love shout out. Pangit N T V, Marlene Luega, mega love shout out from N T V, Manalisa, Guapa N T V, mega love shout from Mi Ilongga. Ku, kadaming guwapa, kadaming gwapo. Giatay na buhay to. Bakit ganon gani kadaming gwapang Bisaya? Bakit ang mga Ilongga ay ang gagwapa? Stay cool. Stay happy. Every, everyone is happy. That's good. Enjoy lang tayo. The life is short. Sana all gwapo. Uy, gwapo ka rin naman ah. Sisi Koy Rosda, full watch ako sa pritong isda mo. Ano yung pritong isda niya, Miss Ilongga? Eh, Mi Ilongga Official. N T V, ayaw kitang tawagin na pangit. O yan, ayaw ka raw tawagin ni Miss Ilongga ng pangit. Ihanap mo nga ng ano yan, ng maliligawan. Ambot gani kung anong isda na. Ay, giatay. Wa-, way ka man makabalo kung ano ganing isda yan. Ang short kong mi ngayon lang naluto. Ito, hin-, hindi pa tapos. Pangit po ako.
Mi Ilongga. Oo, Sisi Rosdar. Ay, thank you sa naka-B G ah. Meron akong naka-B G dyan. Maraming salamat sa'yo sa naka-B G ko. Walang pangit sa mundo. Ibabaw N T V, lahat may itsura. It's that true. Saglit lang ang video, parang sila pa. Don't worry about that, N T V. I keep it and I'm handling your uh, secret. Don't worry about that. Trust me. one hundred percent trust me. You know me that, N T V. I have a words of honor. Secret is a secret. You're welcome. Don't worry about that. Secret is a secret. Pag may time, gala-gala ka rin. Pasyal-pasyal ka sa mga ibang lugar. Gala ka. Do it my style. You know, when I was younger, do it my style. Para makita mo yung sarili mo, do it. Go in summer, go in summer, uh, the good place, mas maganda. Makikita mo kung sino ka at kung ano ka. Para lang may pang short, di ba? Lolo, yeah. Ate Hyde, kamusta ka na? Mega love shout out po. Gawin mo lang yung style ko nung binata ko. Gawin mo. Gawin mo kung saan ka masaya, gawin mo kung saan ka maligaya, gawin mo kung saan ka mas makakabuti, baguhin mo sarili mo. Kung dati palabiro ka, kung dati maingay ka, baguhin mo lahat yan. Kung dati isip bata ka, baguhin mo. Makikita mo sarili mo.
Ate Hyde, mega love shout po, Rosdar. Mega love shout N T V from Ate Hyde. Mega love shout Ate Hyde from N T V. Mi Ilongga, Ate Hyde, mega love shout out po. Sabi ni Ma'am Ilongga. Dolly Boy and family, tamsak po, host. Mega love shout po sa lahat. May marami yan na to. Paano kung dati chick boy, chick boy? O, di baguhin mo, gawin mo namang ano. Ito nga, teka muna, palaisipan sa akin yan, Aling Ilongga. Chick boy ka, gawin mo namang ano. Um, pero, pero mahirap yata. Wag muna natin, ano yan. Da, paano kung dating chick boy ka? Kasi nilagyan mo ng boy. Sana hindi mo nilagyan ng boy. Paano kung dati kang chick? Chika bebe. Eh kasi may boy, hindi ko malam. Di anong gagawin natin? Di mag-chick chick girl ka naman. Hindi, ano, opposite lang yan. Mali yun. Eh di baguhin mo, ano yung lolo? Wala, wala. Kung babaero ka, eh di maging lalakero ka naman. <laughs> Joke, joke. Hindi totoo yun. Hindi totoo yung chick boy. Nasa guhit ng palad natin yan. Kung talagang lapitin kayo ng babae, lapitin kayo ng babae. Ang masama po nun, sir, paano kung dati lang eh, boy ang ngayon eh, chick ka na at least babago. Oo, eh, kaya nga nagulat ako kay Ma'am Ilongga eh. Kung dating chick boy ka, ang gulo. Naguluhan ako ron, kaya hindi ko masagot kagad. Hindi, maka- mababago mo yan. Kaya mo yan. Abay kung nasa Pilipinas lang ako, hindi, di sinama kita. Aba, yayayain kagad kita, Rika. Ba, ako'y ginawa ko na yan. Punta ako sa isang lugar, oh, tahimik. Ewan ko kung ilang araw yata ako to, tatlo, apat na araw. Punta ako sa dagat, doon ako natulog, doon ako nagano. Oh, nag-stay ako doon, doon ako. Apat na gabi, oh. Doon ako mag-isa, oh. Ligo sa madaling araw. Mm. Pagbalik ko ng Maynila, oh, ayun, nakapag-isip na ako, di ba? Ganun lang yun. Gawin mo boy chick. Oh, yun, yun may suggestion si Roder, gawin mo boy chick. Nolly boy, sabi ni Ate Hyde, oh, hello daw. Eh, pagka kayo naguguluhan, punta kayo sa isang lugar. Either dagat, pero the best, dagat. Lublob nyo yung sarili nyo doon. Ligo kayo ng madaling araw. Mainit ang tubig ng dagat sa madaling araw, ha. Naliligo ako ng madaling araw sa dagat. Mainit ang tubig sa ilalim nun.
Hindi kasi yung pap-, yung tita ko mayroong rest house yan dati yan. Diyan sa Cavite, sa Tanza, saka sa Ricotoy. Doon ako nag-i-stay. Pag boring ako, doon ako nag-i-stay. Naliligo ako ng madaling araw sa dagat. Kasama ko yung mga tropa ko. Yung mga taga Amaya, pupunta kami, mga taga Tanza, taga Bukal, doon kami maliligo. Para ma-relax kami. Hi, Miss Shayana. Tara, bunso, sabay tayo mag-isip. Baka matahimik rin si, matahimik ang isipan ko. Yeah, mag-isip-isip kayo. Ayan, punta ka kaya, day-, dayoy mo si Shayana, punta ka Laguna. Punta kayo dun sa ano, sa Maria Makiling, yung may falls dun. Mag-relax kayo dun. O yan, si Dora, andiyan pala. O, bisitahin mo si Dora. Hmm. Lolo, itod. Lolo, sabihin mo, halik ng ano, ah, halik ng mga Recto, ano ta? Recto. Ayoko na sa Recto. Batang Recto ko, no? Rosdar, taga dyan ako sa Malacanang. Tabi lang ako ng Recto. Taga Aguado ko, kaya laki ko dyan. Hoy, huwag niyo isipin yan. Sabi ko nga sa inyo. Huwag niyo isipin yan. I-cross, cross finger niyo yung mga daliri niyo. Think positive, don't think negative. If you think negative every time, mani-negative ang brain niyo lagi. Malo-lost power kayo. Magpaparitoke ko, Ate Shayana, para pumogi na ako. <laughs> Giatay ka. <laughs> Isit. <laughs> Napakasakit ng ulo ko, ganito pa. Muisit, di ba, Bunso? <laughs> Eh, gayahin mo na lang si Bunso. <laughs> Magpaparitoke. <laughs> Magpaparitoke siya, oh. <laughs> Yan si, yan si Babalu ang, ano yan? Yan si Babalu ang kamukha ko. <laughs> Mi Ilongga sis Butangera, oh, di ba? Ah, marirelax kayo. Marirelax kayo. Bunso, hindi mo na need magparitoke kung mabuti ang kalooban. Wala yung pangit-pangit, Bunso. Tama, that's right. You don't need that, you know?
Baguhin mo lang, baguhin mo lang. Hindi, hindi na kailangan yan. Tawa na tawa si Aling, si Miss Ilongga, oh. <laughs> Baguhin mo lang, baguhin mo lang yung ano mo. Madali lang yan. Kung parang hindi ka comfortable sa sarili mo, na iniisip mo, ganyan ka, baguhin mo. Mag-matured ka ng isang hakbang. Pag hindi pa, matured ka uli ng isang hakbang. Kung ilang taon ka ngayon, twenty, twenty-seven, twenty-six, twenty-eight, iangat mo ng kapraso, dalawang linya. O, gawin mo, kung twenty-eight ka, gawin mo thirty ka na. O, baguhin mo yung ano mo. Ganun lang yun eh. Ate Hyde, Mixed Vlog two point zero. Hello, Ma'am Shayana. Kaya nga, Ate Shay, Ate Shayana, di na ako lumalabas sa loob na lang ako kasi pangit ang panlabas eh. Agoy, baguhin mo yan, N T V. Mag, ano ka, maggala ka. Bumaba ka, papunta sa Cubao, maglibot-libot ka sa Cubao. Agoy, sa Aurora. Ay, ang dami mo makikita sa Aurora. Walang pangit na tao na create tayo ni God in a perfect. Yan ang lagi ko sinasabi sa inyo. Perpekto ang pagkakagawa ng Diyos sa tao. Kinreate niya tayo na perpekto. Kaya tayo may paa, mata, tuhod, kamay, ngipin, dila, lahat yan. Perpekto tayong ginawa ng Diyos. Ugali, asal, paniniwala, laman ng utak, laman ng puso, lahat yan perpektong ginawa ng tao. May masama, may mabuti. May swapang, may ganid, may mabait, may nagbabaitan, may mga loko-loko, may mas loko-loko. Perpekto, one hundred one, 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 one point zero, one point one one. Perpekto tayong ginawa ng Diyos. Kaya huwag kayo mag-iisip na bakit tayo mahi-, bakit ako mahirap, bakit sila mayaman. Perpekto tayong ginawa ng Diyos, tandaan ninyo. Perpekto. Kaya ako naniniwala dyan. Kung ano ugali mo ngayon at ugali ng isa, hindi tayo magkaparehas. Kung ano paniniwala mo, hindi tayo parehas. Paniniwala mo sa sarili mo, pangit ka. Ibig sabihin nun, masyado mong idinadown yung sarili mo. Yan ang wag na wag ninyong gagawin. Ibagsak ninyo ang sarili nyo sa sarili nyong isip. Kaya think positive. Think positive lang kayo. Baka perpekto, host. Perpekto, perpekto.
Hahanap na lang ako ng Makati para may pumatol sa akin. It's up to you. Sabi nga sa inyo, perpekto, perpekto, perpekto tayong ginawa ng Diyos. Kung ang gusto mo sa isang tao, maharot. Kung ang gusto mo sa isang tao, malambing. Kung ang gusto mo sa isang tao ay brutal, depende sa'yo. Basta tayo ginawa ng Diyos, perpekto. Perpekto. Meron ang maninira. Merong chismosa. May magnanakaw. May mamamatay tao. Basta tayo, perpekto ginawa ng Diyos. Tandaan nyo lagi, perpekto. Ang hindi lang perpekto sa atin, pag tayo'y patay na, that's it. Pag tayo'y patay na, that's it. Wala na tayo. Hindi na natin alam kung saan tayo pupunta. Kaya enjoy. Enjoy lang. Enjoy niyo yung life. May darating, may mawawala, may aalis, may tatakbo, may babalik. Enjoy niyo yung life. Ganyan talaga. Ako nga, binigyan ng pam, pambata pero maging naging inahin lang. Hindi ka pa magamit, giatay. Basta ako alam ko kung ano yung ugali ko. Wala akong pakialam sa mga taong mataas ang kilay. Yung taong ano to, iba ang tingin sa akin, walang akong pakialam. Kilala ko sarili ko. That's right. Dapat kilala mo talaga ang sarili mo. Yan ang the best. Dapat kilala niyo yung sarili niyo. Tama. Kasi pag hindi mo kilala ang sarili mo, maaring maligaw ka, mapalihis ka ng ano. Okay. Teka muna, para yata ako naging pari dito ah. <laughs> Giatay na buhay na ito. Tamsakdan po. Phil Om. Sa Kia Vlog, mega love shout sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw at sa pagpasok mo dito sa tahanan ng mga gwapo't magaganda. Sana mabahagiin ang ka ng maraming kagandahan o kagwapuhan. Bahala ka na lang makipagdikitan dyan.
Di kita ng maganda, di kita ng sexy. Ayan, sakit ang ulo ko talaga. Lolo, bahala na yung, yung live ko mamaya. Magpahinga ka muna, oy. Adjust mo lang yung, or, yung petsa, oras. Adjust, pahinga ka muna. Alam ko may iniisip ka rin iba. Huwag mo na isipin yun, eh, hindi naman, hindi naman ikaw ang tinutukoy doon. Wala naman tinutukoy doon. Galing ako kay Maring Minerva. <laughs> Agoy, padala ka ni Minerva. Giatay ka, Minerva. Galing ako kay Minerva kaganina. Sige, mamaya, idikitan kita ha. Pil on. Sa Kia, nakita nga kita kay Minerva. Ako, host, lagi kong kaaway ang sarili ko. Pag nakakainom ako, buti hindi ako pinapatulan. Yun ang maganda. Bay, para palang ikaw ako. Ang inaaway, sarili ko. Hmm. Buwisit na buhay ito. Lagi kong ginagano sarili ko. Buwisit na buhay ito. Papatulan ko sila. Eh, baka mapatay ko pa sila. Di awayin ko na lang sarili ko. Yan ang maganda. Kasi baka mapatay mo pa yung papatulan mo. Di awayin mo na lang sarili mo. Hmm. Oh, sabi niya, puntahan mo po, Pogi. Mamaya, di kita-kita, Phil-Om, ha. Tingnan ko nga channel mo. Pero hindi ko muna maano rito eh. Tingnan ko sa active channel. Oh. Okay, mamaya, Phil-Om, dikitan kita. Padala ka pala ni Minerva eh. Layas muna ako, Lolo. Makatagay na lang muna. Mas, oy, hindi masusolusyonan yan tagay mo. Tagay-tagay na ganyan. Hindi masusolusyonan yan. Okay po, thanks. Siya hindi masusolusyonan yan. Nagtanong lang ako sa'yo kanina pero uh, meron na akong ano. Pero alam ko hindi ikaw. Hindi ah, hindi solusyon yan ano. Hindi solusyon yan. I-adjust mo na yung ano mo, yung premiere mo mamaya at hindi ka makakaano, masakit ang ulo mo kaganina pa. Adjust mo na lang. Check ko dito, Phil-Om ha. Mamaya titignan ko. Jerome, kumusta na? Hello, Kuya Bernie. Mega love shoutout. Dikitan niya yan, si padala niya si Phil-Om. I think nakadikit niya yata kay kay Phil-Oms eh. Tingnan ko lang dito, Phil-Om sama. Padala ni Minerva to. Galing ako kay Minerva eh. Kabababa ko lang.
Binubwisit ko nga kaganina eh. Hindi talaga ako yun. Mamatay man ako. Wala, wala, hindi ka naman pinagbibintangan ni, walang pinag, walang nagbibintang. Nagtatanong lang ako sa'yo. Pero ako meron na akong suspect. Pero hindi ko muna pwedeng ano yun. Ayok. Nagtatanong lang ako dahil kasi ito naman to si Mema, binasa pa. Kaya nabuisit ako. Bisita ko mamaya sa premiere mo, okay? Okay lang ba siya? Bibisita raw si Milongga. Walang nagbibintang sa'yo, ah. Siya, nagtanong lang ako, kaya lang hindi ko lang nagustuhan. Bakit binasa pa ni Au? Dapat use your common sense. Dapat di niya binabasa bago niya basahin. Tignan niya muna, basahin niya sa isip, hindi sa bibig. Parating sa bibig niya binabasa, dapat basahin niya sa isip. Yun ang inaano ko sa kanya. Dapat basahin mo muna sa isip, sa sarili mo. Tama ba to? Ibo-broadcast mo ng ganyan? Mali yun. Mag-relax ka lang muna. Walang sounds to, ah. Tawag dito. Crismel, naka-open sounds, iaakyat kita. Pag naka-open sounds, iaakyat kita, ah.
fifteen to shoot, pull up jump, connect, two points. thirty-eight, pass to Cortez, Cortez, pass to Condilan, wow! Wow! Kita-drawing pa og Davao. one twenty-three seconds, five, five to shoot. Nagagawa, nagawa, foul. Foul ka, Mister Ross. Penalty foul, Mister Ross. Jersey na warning for penalty. Pares! Nagagawa na po! Nagagawa! Last time! Nagagawa na ni Condilan! Condilan! Nakuha ni Marinos! Nagagawa na! Foul! Foul! Foul, jersey number seven. Basketball, Rodriguez. Foul. Ang foul ni Marigos, no? Duha, second personal foul. Hondano. Hondano, pass to Hondano. Last fifteen to shoot. Nakagaling sa Lorenzo. Sa Lorenzo, nagbamadali! Kaya two points sa Lorenzo. Perez. Perez ang dalang mga pass sa Bahares. Bahares ang layup. Correct. Two points sa Bahares. Laban sa Marigos. Marigos, Marigos.